Dito sa kahabaan nitong uh, sinusuntok ako ngayon sa harapan ng mga pulis, nitong uh, grupong ito na nakaharang sa report natin na iniharang na nila yung uh,
Mga kamanibela,
ang uh, gusto ng grupo ay yung kanilang uh,
balik sana
yung uh, dapat na masabi rito. Ang inire-report ko lamang ay yung uh, kanilang pagharang dito na nagiging perwisyo na sa daloy ng trapiko at uh, sa harapan mismo ng mga tauhan ng Q C P D at uh, sa tauhan ng uh, L T O at ng uh, L T F R B.
Mga kamanibela, nakikiusap po ako sa inyo.
Inire-report ko dito sa kahabaan ng East Avenue dahil nakita mismo itong mga itong mga tauhan ng uh, Q C P D, tauhan ng L T O at ng L T F R B, yung uh, ginawang uh, pagharang nitong grupong ito ay lumapit sa akin.
Mga kamanibela, pumunta po tayo rito para maglabas ng ating hinaing.
Mayroong sumuntok dito sa aking uh, likuran at uh, sinasabi nga sila raw ay minumura.
Mga minamahal kong mga kasama, mga minamahal kong mga kasama, alang-alang sa mga nangyari sa akin, huwag natin kagatin ang mga prangkisa nitong gugulo.
Sila raw ay minumura. Yun yung kanilang uh, binabanggit. Kaya ako'y uh, sinugod nitong uh, grupo, nitong si Mark Albuena, uh, para mag-report, para mag-report ng katotohanan doon sa perwisyo.
Kung sino man ang tao na yan, hindi natin kilala, huwag natin silang kagatin, huwag natin pagpapatulan.